Ay, pusa! Oh. Mainit! Mm, mainit. Meron pa yata dyan eh. Ito yung isa. Saka na. Lagay muna natin doon. Tignan nyo. <laughs> Kitten. Ay, umano po ako.
Ang galing mo.
Amoy ahas po, sir. <laughs> Opo.
Hindi makakatakot.
Amoy ahas. Nakakatakot po talaga, sir, kapag ano.
Walang matitira sa cobra, malusaw-lusaw siya.
Ah, malusaw-lusaw po yan.
Eh, papunta kami ngayon sa, ano, no, sa school, pinapacheck nila yung, yung
Ilang oras yung binahe Tarlac? Ilan po?
Ah, dalawang oras lang po.
kapaligiran kasi may, may nano silang ahas doon.
Kaya lang pag na-traffic sa mga karsada, tumatagal.
May napatay. Ngayon, papa-recheck sa amin if meron pa pong natitira. Tutuntunin po namin yung mga exit entrance ng ahas. Uh, hello guys, nandito na po kami sa ano no, sa eskwela kung saan may namataan silang ahas. So, dami nila. Pero meron nahiya ako. <laughs> Di yata ako makapag-focus. <laughs> Ayun. At, ah, ito lang po yung check namin, no? Yung sa side. Pero doon sila na uh, pumapasok, no, yung mga ahas. Kailangan isara yun kung sakali. Pero yung ahas, guys, ah, napatay na. Kaya kailangan nasa loob kasi ng ano ng school.
Yatang mak yung yatang magod mo sir. Apateri ko ito
And then, yeah, ayun si tatay, guys, oh. Nagano na siya doon. Ay, may pusa!
Ang init pa mo.
Ay, pusa!
Oh. Ang daming pusa dito po.
Alam, mainit dito, Snipe. Tingnan mo nga. Mainit dito, baka mamatay sila dito.
Wala kaya dito.
Wala ba tayong atsas? Like,
Mainit! Bah.
tara.
Dana Norla.
Wait lang. Ah, ay, pusa.
Ayan mo muna.
Hayaan ko muna.
Ako na, ba, ba- ako na.
Ay, iba yung naigo ko.
Ay, ay. Mainit.
Mm, mainit. Meron pa yata dyan eh. Ito yung isa, nakuha ko yung isa. Saan mo nilagay?
Saka na. Lagay muna natin doon. Tignan nyo.
<laughs>
Kitten.
Ano mo ating cobra king uh, gulong at ginawa me?
Wala po ako na amoy na asa. Saka ba, kainin na to kung saka
Kaya balo na yung timanin nun nun eh, nanya dinanan.
Ano? Nasaan yung flashlight?
Hindi yun.
Magaling yung mangga kayo.
Naiwan nata dun.
Sila rin, sila rin okay itong magaling.
Ay ta.
Kaya, ay, mas ko. Ere mo kuya. Ere mo.
Pero hindi na po masyadong kalakihan yung cobra, no? So, bale, wala nang ano dito, wala nang ahas. Dito siya umakyat to.
O yan, oh, indanan na yan.
Umakyat siya doon.
Princess Tuklaw.
Ayun, doon talaga siya galing, no? Walang ano dito.
Mm.
Walang ibang butas. Masyado na mataas. Doon tayo sa... Sige. Hindi gumagana yung camera natin. <laughs> Grabe sa cellphone.
Sayang.
Mas mayat dugo. Alang
Ano? Pati na ito, ito kanya kinita na.
Wala nga sa loob ng sako na yan.
Pinimisan dugo, chula pen.
Kasi kasi nasa mga gulong yun eh.
Oo. Gugo, gugo ka na nga.
Ayan, dito sila galing, no? Ayan. Pero kailangan, ano nila, ano na lang ng ano, black stone snipe.
Mm, patungan. Or sara.
O, isara na ng ano, ano ba?
Ah, madam, yung kasing uh, giniba naming school na yun, ah, yung ginagawa na yan, meron talaga dyan, kahit na pag umaga yung mga estudyante tsaka yung teacher, nakakita sila ng cobra dyan. No?
Opo.
Kaya lang baka yung akasya na yan, meron kasi akasya dyan, baka maya, kung mo nag-start kami ng ano, lumabas yan. Ito yung school na ginagawang bago ngayon. Yung school na yan dati sa daycare yan, dyan kami nakakita talaga ng mga sawa, mga, mga, mga cobra.
Opo. Matagal na po yun.
O, giniba ko na sa ito, last year pa eh.
Alas po. Sige po, check po natin mamaya yun.
Oo, oh, yan, dyan talaga nagagaling yung ano.
Ayan, check pa natin mamaya yung doon, no? Yung dito muna kasi, check natin.
Minsan nasa libro nga eh.
Mga ano po, mga...
Libro nakatambak sa pagod
Makapugad lang yung tayo.
Talaga mga ano yan, madam, sa mga malalamig na lugar?
Opo, basta, basta po sa mga malalamig. Ano natin dito, ano? Bale, ito rin medyo masukal o ng konti. Hindi po masyadong mainit dito. Saan po yung ano tayo? Yung medyo presko. Dito po, no?
Oh, doon ako ko yung naalis ko yung ano, yung sabit-sabit dito.
Opo.
Pasok sa eskwela.
Sige. Malapit lang siya sa room, no? Itong ano. Maraming naka... Parang vines vines. Pwede ko pang ano ito, tay?
Ha?
Hindi po ba kinakain to? Kalabasa po ata ito eh.
Di, patola tayo, patola.
Kapatola. <laughs>
Yan yung pinakamasukal.
Opo.
Pinakamasukal, pinakamalamig.
Hmm. Sige, tay.
Oh.
Sige po, ano natin. May ano, may ano naman po, may bakas ng ahas.
Hindi, naalis ko yung naalis ko yung dahon, tapos papasok dito eh.
Ah, try natin. Ay, wait lang po. Uh, pagpaalam natin kung pwede itong alisin. Pwede po ano yun to. Alisin mo itong... Para po ma-check po namin na maayos.
Dito kan bala mo tin gulay mga tanong kita.
Nung safety ya para rin tao.
Wait lang tayo. Ano lang natin.
Basta safety ya ka rin tao, kawan tayo eh.
Opo.
Kaya ito sa akin yan eh.
Ay, gulay. O sige, pwede naman yan. Importante kasi yung kung, kung meron dyan.
Ang important,
Medyo malamig po kasi sa bandang dito sa sa medyo maano, no?
Kaya, oh, dito pala tigay ng plastic din eh.
hindi gulay yan, parang ano lang yan. Yung uh, pakwan daga.
Damo lang yan.
Pakwan, ano po yung pakwan daga?
Pakwan, daga.
Kaya ito yung pinakamalamig dito eh.
Ang importante,
Ah, hawakan mo nga ito.
ang importante sa atin eh, ang seguridad ng mga bata.
Opo, meron, meron po kasi mga bakas dito sa side, sir.
Ha?
Bakas lang po. Pero tignan po natin kung meron siya laman.
Palang bukas.
Ama, may mga ito pala, no? Mga bottles, bottle.
Hindi nadala yung ano.
Pare, eh, ikagawad niyo yung magaling mantakot yan.
Mayor! Operation kita na rin cobra. Kita mo diferensya mo text or call.
Ay, tayo, mag-ingat ka na yan. Mag-ingat, ingat.
Ah.
Meron plastic mga ano.
Ingat, ingat. Ingat. Nasaan yung clam? Ay, di ko ata nadala yung clam.
Clam.
Oh,
Dito tayo, dito may laman.
may laman.
Pati na.
Meron pong ano dito may ahas.
Pare, pare.
Pero tignan po natin kung anong ano klase ng ahas.
Ito yung clam.
Ay. Ay, ito.
Rad. <laughs>
Saan? Ano ko to?
Po.
Ba't ako rito?
Opo.
Oh, one. Ano ah?
Sige po tayo.
Oh, yung magaling ganyan.
Ingat, ingat. Okay. Yan. Ay, oh, down na, dagol na oh.
Uy, ito! Matipid! Matipid!
Saan na?
Sige, nandito lang tayo.
Wow! Oh, di ba?
Yan eh?
Ah, naguhuno siya.
Ayun, no?
Hindi, naguhuno siya doon.
Cobra yan. Baka may kasama pa yan. May mayor, may buglaw.
Kaya, dali natin siya doon.
Cobra, yalala pa dyan.
May buglaw ako.
Lalapad niya.
Lalaban dyan? Hindi, mamalat yun. Babalat yun. Babalat yun.
Tignan mo siya. Ah, naguhuno siya, no?
Lala. Sige po, bulaya po.
Kaya, tignan natin siya doon sa...
Lalaban
Hindi, tignan mo nga, ano mo. Huwag natin siyang ano, la, ah...
Tatsa. Tara. Durutan tayo pa. Kay ba't? Kada mo sa lulong.
Lalapad yo.
O, yan. Lugo naman, eh.
Lalapad yo.
Mabayaya balat ne.
Opo.
Oh.
O, yan po.
Naguno siya, oh. Kaya pala, ano to, kaya nasa ilalim siya, nag-relax siya doon
Oo.
Kaluguran ko kabalen.
para
Okay na, okay na.
Yapin po yung uh, kay katamo nga uh, gewang ini, ne. Huling pigaganakan ko po rin anak kay uh, kareng schools. So, inaus tayo po yung kay katamo nga uh, Snakes Rescue Princess Tuklaw.
medyo ano,
Uy!
Ma'am, talari, anong gagawin dito? Pare, pare, pare sa.
Ay, pandilata na kami, oh, kabalen, no? Pandilata na kita, oh.
tayo doon po kayo sa ano.
Masyado ya pong uh, delikado na yan, masyado ya pong delikado yan. Para kareng kay katamo nga anak kamagaral.
Yan, tapos, doon sa ilalim.
Kaya po niyang uh, mina minaus si Madam, agad agad tayo pong inaksyonan, eh. Agad tayo po mag-aksyon.
Huwag po natin siyang mamadaliin kasi medyo mabdi yung balat niya.
Yan, eh.
Tapang na na.
Kanya man ang maparas na yan, adobo tayo.
Di tayo, ah, wag mo munang ibababa.
Ito, may nayang
Wag mo munang ibababa.
Oh, magsalita ka ba tayo?
Adobo tayong malangini tayo, bibikarela.
So, ayan po, uh, mga, mga kabalen.
Mabagsik ya kaya mabagsic ya.
Natin Cobra.
Wag po tayong maingay para
Kung saan eh, kahapon po nakatanggap po tayo ng balita na may
ayaw.
Ayun.
pumasok na cobra dito po sa may barangay San Nicolas Elementary
Taas mo pati. Huwag natin siya madaliin.
Pare, talamitas na ako, pare.
School.
Paringgo ka rin.
Uh, yung isang bata, yung isa po uh, na-rescue. So nagpatulong po tayo kay Princess Tuklaw para lahat po ng uh, fourteen barangays natin.
Pare, talamitas.
Mabigyan po ng ano.
Tayo.
Okay!
Baka meron pa yun. Yeah.
No, po, di pa po kami tapos.
One eh.
Ah, uh, metong pong uh, ma'am, dakal-dakal pong salamat.
Talaga.
Wow.
Hindi pa po kami tapos, ah.
Ay pa po pala yari. Eh.
Makalalam niya kitang kain eh.
Ang isali po, keng uh, Central muntatamo mo naman.
Ah, tignan niyo yung ano yun, yung hunos niya ito.
At uh, fourteen barangays po. Basta te po busy, uh, kukulitan kaya po palagi.
Pag bagong-bago, ano siya, malambot, no?
Bang kanita, mila ko po yung takot ko na isakripisyo tala po rin anak ng estudyante tamo.
Ayan. Tsaka, sobrang lansa kapag bago. Oh, medyo mo si Mayor.
Pwede ni Madam Princess.
Thank you so much.
Ay, umano po ako.
Ang galing mo.
Ay, may ahas po, sir. <laughs> Opo.
Hindi makatakot.
May ahas. Nakakatakot po talaga siya kapag ano.
O tababawo mo lang eh.
Ma'am, sa palagay, dakalya pa po. Ay, apin po yung kaya po yun eh, i Princess Tuklaw.
Mag-check pa po kami doon sa side.
Yan, follow ya po kayong kaya na po YouTube.
Pa-follow tayo po kayong YouTube eh.
Po Facebook na po, Princess Tuklaw.
Noon yung tatong. Ayan, hindi pa kami tapos, no?
Ay, bumuksa ka sana.
Doon pa lang sa side yung nag-check namin.
Ito mo siniba. Ya pare. Hanggang libre. Alam mo, alam mo, Madam Princess, ha? Kahit libre yung kabaong ko, natatakot pa rin ako mamatay. Dahil uh, gusto ko makatulong pa tayo dito sa bayan ng San Simon. Oh, na nakakatakot ang ahas.
Ayan, ano kami guys, sabi pa sa kami ni Mayor, no? Para maano yung mga ahas dito. Ay, bawal.
Ay, gagala.
Buti na mo'y paring Mar.
Opo, kahit po, check niya pa po kami kasi.
Tanaman nito. Sige, ano.
Oh, kamusta kayo?
Galing! Wait!
Ito ay. Ay, ko sa mga
Uy, may tubig.
Sino ka rin?
Ay!
Hmm.
Wait lang, no. Babalik ako dun.
Hmm.
Binigay kitang kakay, kitang katsa, ay kitang case mo kanyan.
Ah! Ginawa niyo na pala eh. Ay!
Bigat.
Ang sangsang. <laughs> Hindi, yung amoy ng ano, cobra.
Ah, hala. Sobra.
Dahil eh.
Ko eh, kululul. Nakala mo bingan.
Ano po ito, tay?
Poso niya ko. Alay man, hindi na madam.
Oo.
Layo naman.
Nakita yun, nagulang siya
Layo kaya pa niya.
Dito na. Opo tayo, yun. Ito na lang.
Silis ko.
Pasilip na rin po yung sa side doon tayo. Sa sakali.
Kaya niya
Sige, one, two, three, go.
May may malebel kayo pa na, malinog yan kayong kwarto na.
Wala na.
Ano pa yun eh? Ah, yun eh.
Malamang atin yung laman yan.
Malamang yan. Pakay-kaya naman.
Opo, tay. Wala po tayo dun dumaan.
Kasi atin niyang Ken, Ken, gilid, balo na yan.
At yung baka screen, ha? Mas kanya pamawa.
Kaya di pabigla ito eh.
Yan penga bini. Ito, baho mo ako ano eh.
Ken, atin niya balo lo. Mo, ini o, atin niya kamo pi kulatay.
Buti na lang, no, agad tayong pinatawag dito ni Mayor Ryan Viray, no, para mahuli yung mga ibang ahas na pumasok dito.
Hindi kayo.
Ah, napaka, ano, salute natin sa kanya, guys.
Nga naman.
Napakagaling ng action, napakabilis. Po.